ViceGanda, isiniwalat dahilan ng pag-atras ng asawang si Ion Perez sa twenty twenty-five elections. Nilinaw ng komedyante at T V host na si ViceGanda na wala siyang kinalaman sa desisyon ng kanyang asawa. Sa isang panayam kasama si Ogie Diaz, binigyang diin ni Vice na hindi niya pinigilan o impluwensyahan si Ion sa kanyang desisyon na tumakbo o umatras sa midterm elections ng twenty twenty-five. Ipinahayag ni ViceGanda na bagamat may mga usap-usapang siya ang dahilan ng pag-atras ni Ion sa politika, wala raw siyang anumang naging impluwensya sa desisyon ng kanyang asawa. Ayon kay Vice, hindi niya pinilit si Ion na magpatuloy o umatras sa pagtakbo. Hindi ko siya pinigilan. Kung gusto niya, susuportahan ko siya, ani ni Vice, na nagpapakita ng kanyang buong suporta sa anumang desisyon ni Ion. Para kay Vice, mahalaga na ang kanyang asawa ay magkaroon ng sariling desisyon at landas na tatahakin sa larangan ng politika. Binigyang diin niya na iginagalang niya ang anumang plano ni Ion, at handa siyang suportahan ito kung iyon ang kanyang magiging desisyon. Si Ion ang may desisyon para sa sarili niya. Kung ano man ang gusto niyang gawin, nasa kanya iyon at susuportahan ko siya, dagdag ni Vice. Ayon kay Vice, sa kabila ng mga kontrobersya at panghuhusga mula sa publiko, patuloy niyang sinusuportahan si Ion sa mga pangarap nito, kabilang na ang posibilidad na pumasok sa politika. Bagamat hindi na ituloy ni Ion ang kanyang planong pagtakbo sa twenty twenty-five elections, sinabi ni Vice na bukas pa rin siya sa posibilidad na muling subukan ni Ion ang politika sa hinaharap kung sakaling maging handa ito. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, ipinakita ni Vice ang buong suporta sa desisyon ni Ion, na nagpapakita ng kanilang matibay na relasyon at pagkakaintindihan. Para kay ViceGanda, ang desisyon ni Ion ay patunay ng kabutihang loob at malasakit nito, hindi lamang sa kanyang pamilya kundi sa mga tao sa kanyang bayan.